So eto, mayroon tayong sitwasyon dito, mga lodi. Kanina, andito pala tayo ngayon sa Batasan, papunta tayo ng Tumana. Nakapag-drop off ako dito. Kasi nakapulot ako ng cellphone kanina. Eh, ngayon tumawag na yung may-ari. Kinontak ako. Estudyante. So isosoli natin yung cellphone. Andito sa akin, sa pocket ko. Realme yata yon. Parang ganon. Hindi ko alam kung anong unit nun eh. So, ala naman tayong interest sa ganon, no? Oh. Kaya isusoli natin. Kanya nga lang kanina. <laughs> Sakto naman kasi pag drop off ko kanina nung sa Marikina, nakapagsakay uli ako. Ang laki ng tip, may 60 pesos yung tip niya. Eh di inaccept ko kaagad. So napalayo pa ako ngayon doon sa Tumana. Ayun, babalik ako. I-meet up natin siya. Gwapo, gwapo. <laughs> Gwapo. Jowa goals to. <laughs> So, andito. Teka, pakita ko muna sa inyo yung cellphone. Baka hindi kayo naniniwala, no? Pakita natin. Buti na, walang gasgas, walang damage siya. Basta nalaglag lang siya siguro. Hindi ko alam kung ano. Ito yung cellphone ko na ginagamit, luma. Na pang data. Ito yung sa kanya. Bago pa yung gel case niya, oh. Realme. Hindi ko alam kung anong model to. Basta tatlo yung camera. Akala ko nga iPhone eh. Ayan. Tapos wala siyang password. Oh. Meron ba yan? Wala, no. Wala siyang password. Oh. Kalupit, no. So yung mga ganitong bagay, hindi yan pinag-iinteresan. Pangit pag-interesan yung mga bagay na hindi sa'yo. Kaya isusoli natin. Oh, malay mo, may mas malaking gantimpala sa'yo na ano, hindi man sa kanya manggagaling, pero sa ibang tao. Halimbawa ganun. Oh, bigyan ka ng house and lot, kotse, sports car. <laughs> Overthinking. Charot lang. So, madalit sabi, estudyante kasi yung may-ari nito. So kahit naman hindi estudyante, ibabalik natin to. Kaya kinuwento ko na nga sa mga pasahero ko eh. Dalawa na yung pasahero kong nakakaalam. Wala akong intention dito na ano. Pangit yun, di ba? Kasi mas kailangan niya yung, oops, mas kailangan niya yung cellphone. Lalo na nag-aaral siya. So, i-meet up natin, taga Tumana siya, Marikina. Tumana, Concepcion.